Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay binaliwala na ng taong mahal mo? At hanggang ngayon ba ay wala na talaga siyang pakialam sa'yo? Gusto mo ba na siya ay biglang maghahabol sa'yo? Yung mababaliw siya sa kakahabol sa'yo? Pwes gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat palagi kang positibo at hilingin ito ng buong puso. Pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka ng papel at panulat at isulat mo ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin. Isulat ito ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kandila, puti o pula na kandila ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng lighter o posporo at sindihan mo lamang ang kandila. At pagkatapos ay patakan mo ng kahit ilang patak ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at hiling. Kahit ilang patak ng kandila ay pwedeng-pwede po. At habang pinapatakan mo ito, ay bigkasin mo ang nakasulat sa papel ng paulit-ulit. At pagkatapos, pwede mo nang ihipan ang kandila at itago itong papel. Pwede ilagay sa plastic o ziploc at itago ito sa damitan mo. At paniguradong siya ay biglang maghahabol sa'yo. Basta magtiwala ka lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At paniguradong mabibigla ka na lamang o matutuwa sa maging resulta nito. Basta focus ka lang at magtiwala. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.